Trending ang batang ito matapos umano'y makapunta sa langit at impyerno matapos nito matulog. Well, hindi na bago ang ganitong testimonya dahil noon pa man ay may bata na ring nagtestify noon na taga-Ecuador at ito'y si Angelica Zambrano na umano'y nakarating na rin sa langit at impyerno. Katunayan, naging kontrobersyal pa nga ang mga pahayag nito dahil marami itong binanggit na celebrities at religious leader na nakita umano nito sa impyerno tulad na lang nina Michael Jackson, Selena, Pope John Paul II at marami pang iba. Pero this time, ang batang nakapunta umano sa langit at impyerno ay isang batang Pinay. Dito, ikinuwento niya na una niyang napunta ng impyerno at nakita niya raw dito ang mga artista na namayapa na. Sabi pa niya na kung ano raw ang ginagawa ng mga taong yun dito sa lupa noong nabubuhay pa, eh ganun din daw ang ginagawa nila sa impyerno. Kabilang sa mga artista na nakita niya umano sa impyerno ay sina Dolphy, Michael Jackson at marami pang iba. Kitang-kita niya raw ang mga ito na hirap na hirap at humihingi raw sa kanya ng tulong. Isa pa raw sa nakita niya na hindi niya inaasahan ay ang makita ang kanyang yumaong ama sa impyerno. Nanghihingi raw sa kanya ito ng tulong habang hirap na hirap at nagliliyab. Matapos yun ay dinala naman daw siya sa langit. May malaking gate at ginto raw ang nilalakaran dito. Purong nakaputi raw at mahaba ang buhok ang mga naroon. At dito naman inakita niya raw sa langit ang yumaong asawa ng kanilang pastor na nagdarasal. Well, ito ang buong video ng testimonya ng batang nakapunta umano sa langit at impyerno. Kayo na ang humusga kung kapani-paniwala ba ang kanyang mga sinasabi o hindi.
Kung kumakanta sila doon, kumakanta din sila doon. Tapos, kapag yung mga artista sila, Dolphy, yung mga si Pope John Paul, Michael Jackson, yung mga celebrity, nandun sila kung anong ginagawa nila dito, ganun din ginagawa nila doon sa impyerno. Hirap na hirap sila, humihingi sila ng tulong sa akin. Sinabihan nila ako, wag daw ako doon. Hindi daw ako nararapat doon. Nakita ko yung papa ko, nandun siya. Nanghingi siya ng tulong sa akin. Sinabi niya sa akin na, anak, huwag ka dito, masasaktan ka, hindi ka nararapat dito. Sabihin mo sa kanila, maglingkod sila dahil mahirap ang kalagayan dito. Sinabi niya yun sa akin, nanghihingi sila kahit onting patak ng tubig. I-ano lang daw sila doon. Tapos nakita ko, sinabi sa akin ng demonyo, sinabi niya, huwag kang haharap, makikita mo yung hinahanap mo.
Tapos yung sinabi naman na sa akin, tapos nakita ko yung papa ko doon. Yung papa ko kung anong ginagawa dito, ganun din ginagawa niya doon. Tapos nakabuto-buto na siya, kalansay. Tapos umaapoy siya. Tapos may tatlong demonyong nakaano sa kanya, nakapalibot. Parang dinadasalan siya. Tapos umiinom din siya doon. Tapos yung sinabi niya naman na wag daw ako doon kasi hindi ako nararapat doon sa impyerno at may malaking-malaking kamay doon na biglang nagsara yung lupa. Bigla niya akong kinuha. Bigla niya akong inano doon, malamig na malamig na kamay, puting-puti. Tapos biglang yung nakita ko yung malaking-malaking sa langit, pinto, yung malaking gate na tapos dinadaanan na ginto, ginto yung dinadaanan ng mga tao, inaapakan, tapos puting-puti. Nakita ko yung asawa ng mahal na pastor, nandun siya, nagdadasal, nakatalikod, mahabang buhok, nakaputi, nakataas yung kamay, nagdadasal siya doon. Tapos yung mga Hillsong nandun, naririnig ko dun sa langit. Tapos nakita ko yung mahabang lamesa na pinakamahaba talaga. Tapos ayun, pinakita sa akin ng mahal na Panginoon yun. Tapos nakita ko rin yung parang hardin na yung mga bulaklak para sumasayaw, tapos umaano, gumagalaw-galaw. Tapos yung ano naman, nakita ko yung mga tao sa JMC, parang ganun din ng mga tao sa langit, pero hindi ko nakikita yung mukha nila, ganun lang mga tao doon, mahahabang buhok. Kapag yung mga artista sila Dolphy, yung mga si Pope John Paul, Michael Jackson, yung mga celebrity, nandun sila kung anong ginagawa nila dito, ganun din ginagawa nila dun sa impyerno. Hirap na hirap sila, humihingi sila ng tulong sa akin. Sinabihan nila ako, wag daw ako doon, hindi daw ako nararapat doon. Nakita ko yung papa ko, nandun siya, nanghingi siya ng tulong sa akin. Sinabi niya sa akin na, anak, huwag ka dito. Na, yung papa ko kung anong ginagawa dito, ganun din ginagawa niya doon. Tapos nakabuto-buto na siya, kalansay. Tapos umaapoy siya. Tapos may tatlong demonyong nakaano sa kanya, nakapalibot.
Parang dinadasalan siya. Tapos umiinom din siya doon. Tapos yung sinabi niya naman na wag daw ako doon kasi hindi ako nararapat doon sa impyerno at may malaking-malaking kamay doon na biglang nagsara yung ano, kung kumakanta sila doon, kumakanta din. Masasaktan ka, hindi ka nararapat dito. Sabihin mo sa kanila, maglingkod sila dahil mahirap ang kalagayan dito. Sinabi niya yun sa akin, nanghihingi sila kahit onting patak ng tubig. I-ano lang daw sila doon. Tapos nakita ko, sinabi sa akin ng demonyo, sinabi niya, huwag kang haharap, makikita mo yung hinahanap mo. Tapos yung sinabi naman na sa akin yun, tapos nakita ko yung papa ko doon, yung lupa. Bigla niya akong kinuha. Bigla niya akong inano doon, malamig na malamig na kamay, puting-puti. Tapos, ano, biglang yung nakita ko yung malaking-malaking ano sa langit, pinto, yung malaking gate na ano, tapos dinadaanan na ginto, ginto yung dinadaanan ng mga tao, inaapakan. Tapos kanta din sila doon. Tapos kapag yung mga artista sila, Dolphy, yung mga si Pope John Paul, Michael Jackson, yung mga celebrity, nandun sila kung anong ginagawa nila dito, ganun din ginagawa nila doon sa impyerno. Hirap na hirap sila, humihingi sila ng tulong sa akin. Sinabihan nila ako, wag daw ako doon, hindi daw ako nararapat doon. Nakita ko yung papa ko, nandun siya. Nanghingi siya ng tulong sa akin. Sinabi niya sa akin na, anak, huwag ka dito, masasaktan ka, hindi ka nararapat dito. Sabihin mo sa kanila, maglingkod sila dahil mahirap ang kalagayan dito. Sinabi niya yun sa akin, nanghihingi sila kahit onting patak ng tubig. I-ano lang daw sila doon. Tapos nakita ko, sinabi sa akin ng demonyo, sinabi niya, huwag kang haharap, makikita mo yung hinahanap mo. Tapos yung sinabi naman na sa akin yun, tapos nakita ko yung papa ko doon. Yung papa ko kung anong ginagawa dito, ganun din ginagawa niya doon. Tapos nakabuto-buto na siya, kalansay. Tapos umaapoy siya. Tapos may tatlong demonyong nakaano sa kanya, nakapalibot. Parang dinadasalan siya. Tapos umiinom din siya doon. Tapos yung sinabi niya naman na wag daw ako doon kasi hindi ako nararapat doon sa impyerno at May malaking-malaking kamay doon na biglang nagsara yung ano lupa. Bigla niya akong kinuha. Bigla niya akong inano doon, malamig na malamig na kamay, puting-puti. Tapos, ano, biglang yung nakita ko yung malaking-malaking ano sa langit, pinto, yung malaking gate na ano, dinadaanan na ginto, ginto yung dinadaanan ng mga tao, inaapakan, tapos puting-puti. Nakita ko yung asawa ng mahal na pastor, nandun siya, nagdadasal, nakatalikod, mahabang buhok, nakaputi, nakataas yung kamay, nagdadasal siya doon. Tapos yung mga Hillsong nandun, naririnig ko dun sa langit. Tapos nakita ko yung mahabang lamesa na pinakamahaba talaga. Tapos ayun, pinakita sa akin ng mahal na Panginoon yun. Tapos nakita ko rin yung parang hardin na yung mga bulaklak para sumasayaw, tapos umaano, gumagalaw-galaw. Tapos yung ano naman, nakita ko yung mga tao sa JMC, parang ganun din ng mga tao sa ano, langit, pero hindi ko nakikita yung mukha nila, ganun lang mga tao doon, mahahabang buhok. Kapag yung mga artista sila Dolphy, yung mga si Pope John Paul, Michael Jackson, yung mga celebrity, nandun sila kung anong ginagawa nila dito, ganun din ginagawa nila doon sa impyerno. Hirap na hirap sila, humihingi sila ng tulong sa akin. Sinabihan nila ako, wag daw ako doon, hindi daw ako nararapat doon. Nakita ko yung papa ko, nandun siya, nanghingi siya ng tulong sa akin. Sinabi niya sa akin na, anak, huwag ka dito. Na, yung papa ko kung anong ginagawa dito, ganun din ginagawa niya doon. Tapos nakabuto-buto na siya, kalansay. Tapos umaapoy siya. Tapos may tatlong demonyong nakaano sa kanya, nakapalibot. Parang dinadasalan siya. Tapos umiinom din siya doon. Tapos yung sinabi niya naman na wag daw ako doon kasi hindi ako nararapat doon sa impyerno at may malaking-malaking kamay doon na biglang nagsara yung ano, kung kumakanta sila doon, kumakanta din. Masasaktan ka, hindi ka nararapat dito. Sabihin mo sa kanila, Maglingkod sila dahil mahirap ang kalagayan dito. Sinabi niya yun sa akin, nanghihingi sila kahit onting patak ng tubig. I-ano lang daw sila doon. Tapos nakita ko, sinabi sa akin ng demonyo, sinabi niya, huwag kang haharap, makikita mo yung hinahanap mo. Tapos yung sinabi naman na sa akin, tapos nakita ko yung papa ko doon, yung lupa. Bigla niya akong kinuha. Bigla niya akong inano doon, malamig na malamig na kamay, puting-puti. Tapos, ano, biglang yung nakita ko yung malaking-malaking ano sa langit, pinto, yung malaking gate na ano, tapos dinadaanan na ginto, ginto yung dinadaanan ng mga tao, inaapakan. Tapos puti.